Sana itong mga batang to, wag nyo pong papasukin sa mga restaurant para magtanda sila. Hindi mo ba alam na ang mahal-mahal ng mga pagkain ngayon tapos tinatapon nyo lang? Tusukan nyo yung mga wet po ng mga yan. Meron pong nag-send sa akin netong mga bata, mga kabataan sila, tapos kumain sila sa isang paresan, tapos sinasayang nila yung mga pagkain. Papanoorin natin dito at magbibigay tayo ng aral for today's video. Grabe talaga to, guys. Good vibes lang tayo ngayon, ha? Hindi tayo mga away ngayon. Wala tayong sasabihin hindi maganda. So ito, panoorin natin, guys. So ayan po, papakita ko sa inyo. Ayan. Kung makikita nyo dito, tinatapon niya yung mga ano, yung mga chili. Ayan, sinasayang nila, oh. Ayan, parang masaya pa sila. Parang pinagtitripan nila yung isang paresan, okay? Kung saan man to, nakakaawa. Ayan, oh. Kita nyo yan. Binigay ang sukle at ay, pukle at ay, putik yun. Tingnan nyo, binaboy. Nakakainis eh, no? Nakakainis. Yung mga ganitong tao, hindi ko alam kung ano bang pumapasok sa isip ng mga batang to. At parang akala nila sobrang astig nila pag ginagawa nila yung ganyan, pag magkakatropa tapos sinasayang yung pagkain. Parang akala nila na ang astig nila. Hahanapin ko nga tong tao na to. Anuhin ko lang at kokonyatan ko lang. Hindi mo ba alam na ang mahal-mahal ng mga pagkain ngayon tapos tinatapon nyo lang? Di ba tinatapon nyo? Ang mura-mura ng pagkain dyan. Pangmasa yan. Pangmasa yan eh. Maraming mahihirap na tao kumakain dyan at hindi nila sinasayang yung pagkain kasi alam nila yung presyo. Tapos kayo tinatapon nyo lang? Binababoy nyo, di ba? Tapos hindi pa ba kayo naaawa sa mga naglilinis? Ang liit-liit ng kita ng mga ganyang business. Tapos, tinatapon nyo. Tapos, dinudumihan nyo, sinisira nyo. Kayo mga kabataan kayo ha, umayos kayo. Ito sana mapanood nyo tong video na to at magbago na kayo. Yan ba tinuro ng magulang sa inyo? Ha? Pinapalaki kayo ng maayos ng mga magulang nyo tapos ganyan. Yan ang sinasabi ko sa inyo, eh. Piliin nyo yung mga sasamahan nyo. Pipiliin nyo yung mga totropahin nyo. Tingnan nyo naman, halatang hindi nakikinig sa magulang. O kaya naman, yung magulang niya pa mismo, ganyan din ang ugali. Okay? Alam nyo, ang pangit talaga ng ganyan eh. Nakakainis. Kita mo naman yung proud na proud pa, oh, binidyo mo pa. Sana itong mga batang to, wag nyo pong papasukin sa mga restaurant para magtanda sila. Ang mura-mura, magkano lang binayad mo dyan? 50 pesos. Tapos yung naitapon mo, mas mahigit pa. Di ba, imbes na kumita yung business, nalulugi dahil sa mga ginagawa nyo mga walang modong kabataan. Di ba, kakagising ko lang, sabi ko good vibes tayo ngayon eh. Pero hindi ko alam, ayoko magmura ngayon eh. Yung mga magulang po, sana disiplinahin nyo yung mga anak nyo. Okay? Paluin nyo sa wet poo. Ito mga ganito, Yung isa pumapalakpak pa eh. Ha, proud na proud eh, no? Magkakatropa eh. Paluin nyo sa wet. Paluin nyo yung wet po ng mga yan. O kaya tusukan nyo yung mga wet. Tusukan nyo yung mga wet po ng mga yan.